Hi guys, ito na yung mga uh, dahon ng mga succulents ko. Oo, pinagtatanggal ko sila tapos itanim ko kasi ganito daw ang pag-propagate ng mga succulents. Ayan, may tumubo na, may mga buds na sila. Ayan o. Oh. Pag lumaki-laki na sila, pwede na mo nang i-transfer sa mga maliliit na mga pot. Oo, ayan oh, may mga kuha na siya, may mga dahon na siya, may mga salinsing na, may suhoy na. Ayun, ganito lang pala magpadami ng succulents guys. Tanggalin mo yung mga dahon tapos ilapag mo lang, ayun, tumutubo na sila oh. Ayun oh, kahit hindi mo pa nga natanggal oh. Ano, may uh, suhi ng tumubo. So ganito lang pala yun guys, magparami ng mga succulents. Pag dumami na sila, pwede mo na rin silang mapagkitaan. Ibenta mo kahit singkwenta pesos lang bawat isa. So ganito lang pala ang pagpala parami ng succulents at saka mga cactus. Ayun oh, marami na siya. Oo. So may mga ano din ako, yung iba rin oh, nilalagay ko lang sa puno ng mga sapat. Ayun, may mga tumutubo na. <clears throat> Pag medyo malaki-laki na sila, pwede na natin silang i-transfer. Ayan oh. May mga iba din na hindi tumutubo na ano sila, nagda-dry. Di ba mainit nung nakaraan? So, ayun ang iba hindi na tumutubo. Pero marami din nag-survive. Ayan oh, may mga ano siya, may mga suhi ng nakausbong. Ayan. So, yung cactus ko rin na mga uh, suhi, uh, pinaglalagay ko sila dyan. Uh, tingnan mo, tumutubo na sila. So, pag medyo okay na, pwede natin silang i-transfer. Ayan oh. Cactus yan, uh, succulents yan. So, ganito lang pala magparami ng mga succulents. Tanggalin natin yung mga dahon, lagay natin dyan sa mga pot. At kusa na silang mag-ano, magkaroon ng ugat at tutubo. Ayun. Ito rin, oh, marami na siyang mga salingsing.